Pag kayo ba'y napupunta ng karinderya, napakaraming pagpipiliang pagkain. Parang ako, lalo na yung mga putahing mahirap lutuin. Makita mo, dinakdakan, dinuguan, iba-ibang inihaw. Sabay biglang nilabas, bagong lutong laing na umuusok. Magbabago ang lahat. Ang lahat ng iyong pananaw, nawala, nabura. Manong, gusto ko po ng laing. Sabi may inihaw na liempo o piritong isda. Panalo to. Yan ang gagawin natin ngayon. Ang laing ni Mang Bong. Alam niyo ang laing dito, mapakita ko lang sa inyo. Ito po, ganitong kanipis. Naka-vacuum seal. Pero maganda naman po ang mga quality ng aming laing. Ito po siya. Ang ginagawa ko po, ayan o. Ito nga, nakisakay pa yung ating mga siling gagamitin. Nakagawian ko na ang laing dito. Binababad ko ng mga isang oras para ma-rehydrate yung dahon, saka ako lilinisin, medyo pipigaan, mga dalawang hugasan. Para kung ano man yung mga uh, nasama dyan na kung ano-ano, at least malinis yung aking laing. At may, pag may mga malalaking dahon, medyo ginugupit-gupit ko. Pero ayoko naman yung, da, yung aking laing durog na durog. Kaya pakikita ko sa inyo ang diskarte natin sa laing dahil marami akong mga secret weapon pagdating sa laing. Dito natin sisimulan. Sabi ko nga sa inyo, ika, ika nga ni Nanay Lily, anak, isitsar mo na yung ating ano, baboy na panggisa. Ito, one cup na liempo. Lagay lang natin dyan, one cup. Lalagyan ko lang yan ng half cup na tubig. Ito, half cup lang. Parang hindi naman ano. Okay, medyo ipaplat lang natin ng konti. Diyan natin uli pagmamantikain. Eto, diyan natin sisimulan yan. Ano lang, half teaspoon muna. O one teaspoon na asin. Gawin na natin one teaspoon. Yan, oh. One teaspoon. Pepper. Ganito muna kasimple ito. Yan. Ito, mga half teaspoon lang naman muna. Ito ngayon, ichichicharo natin. Parang ginawa natin doon sa kalabasa. Pag pinakita ko sa inyo to, maganda na kulay nito.
Ah, ito na. Ayan na, natuyo na ang ating tubig. Ganda, oh. Kukontrahin ko ngayon ng mga two, three tablespoon na ng mantika. Hindi, ito muna kasi mag-aano pa ito eh. Pagmamantika pa yan eh. Sinasalubong lang natin. Ang ganda, oh. So, ingat lang at ito'y matalsik. Pagulungin nyo lang hanggang sa medyo matustado. Ika ng nanay ko, chicharon. So, yan. Basta pagulungin nyo lang din, maggigisa na tayo. Almost ten minutes ko nang pinapagulong. Ang ganda, oh. Nag-brown na. Napansin nyo, yung mga sunog na yan sa ilalim ng kawali, kailangan natin yan. Gusto ko yan. So ngayon, magigisa na tayo. Okay, unahin na natin. Nako, sangkaterbang bawang. Itong aking bawang is half cup. Dalawang ano to, ulo ng bawang. Ayan, oh, half cup yan nilagay ko na yan, ha. Dami, oh. Halos isasabay ko na agad ang aking luya. Medyo naka-julienne cut ng konti, manipis, half cup din yan. Naku, talaga namang sa mga aromatics lang ang sarap na nito. Ayan, tulad niyan. Oh, pagugulungin niya lang uli, ha. Sabay pakikita ko sa inyo yung mga iba-ibang sikreto na ilalagay natin. Sibuyas. Ito, mga dalawang ano to. Katamtamang size ng sibuyas. Ayan, oh. Haluin ko ng konti. Lalagyan ko ng konting ano, patis. Konting halo muna. One teaspoon lang. One teaspoon. Yan, one teaspoon. Baka mapaalat agad tayo. Mahirap eh. Naglagay tayo kanina ng pepper. Lalagay uli ako. Mga one teaspoon. Ayan na. Yan, one teaspoon. Alam niyo naman pag sinabing uh, laing, talagang yung spiciness yun ang hinahabol dyan. Ayan na, oh. Okay. Pag yung alam nyo, translucent na at medyo naluluto na yung sibuyas, may ilalagay tayo. Ito na, ang ganda ng aking giso. Kita nyo naman ang aking sibuyas. Oh. Ito ang isang sikreto ng pangpalasa ng aking laing. Marami nang nasarapan dito. Hindi naman sa pag-ano. Half cup na hibe. Napakalasa. Magugulat kayo kung anong klaseng lasa ang ibibigay ng hibe sa inyong laing. Lagay natin ng half cup. Binabad ko kanina yan. Halos tatlong oras para ma-rehydrate uli yung ating hibe. Ayan na, oh. Ang bango.
Grabe yung hibi talaga, yung lasa at amoy niya. Kakalat sa laing niya. Yan ang isang sikreto natin. Oh, ayan. Kaganda. Kung, kung kayo nandito, maaamoy nyo, napakabango. Susunod natin ilagay ang pag-aaway namin ni Veronica. Dahil ito po ay may dalawang serrano pepper o dalawang haba na siling pula, gusto ko yung kanyang aroma. At the same time, meron siyang limang Thai chili pepper. Siling labuyo ang the best. Wala po kami. Ilagay natin. Ayan, oh. Ang dami. Away ito. Majangjang to. Kaso, hindi gaano masarap. Nasa inyo ho yan, ha? Kung gusto niyo ng maanghang. Pero, masarap ang laing pag may majangjang. Ayan, oh, ginigisa ko na, oh. Ganda, oh. Meron pa akong isang ilalagay. Kami nagkasundo na sa aking pantry. Lagi ho akong meron chicharon durog. Marami kong pinagagamitan. Kami nagkasundo na na kami hindi na po maghiwalay habang buhay. Lagi na po kaming magkasama. Ilagay natin. Oh, naku! Sus! Isang pack ng chicharon durog. Sabi nila, ito daw ay eighty-five grams. Bahala na po kayo. Depende naman yan. Magdurog kayo na chicharon. Sa tingin nyo, okay na. Ayan o. Oh, Pagmamantika ang chicharon. Kitang-kita, ang ganda. Amoy na amoy ko yung sili. Panalo to, men. Ang ideya ni Veron, sa laing, eh maraming hipon. Hindi ko alam kung bakit. Ganitong karaming hipon po ang ilalagay ko. Yan ang gusto niya. At least makontra yung anghang, yung galit niya. Eto, oh. Susmi, ang hipon nating igigisa. Ganyan karami. Gustong-gusto niya ho yan. Ayan na. Ah. Pag medyo nag-pink yung ating hipon, ihuhulog na natin ang ating gata. Basta i-pink nyo lang, halo-halo lang ha, para mag-incorporate lahat. Five minutes, pinagulong ko yung ating hipon. Kaya eto, mapapansin nyo, kumatas na yung hipon. Ayan o. So, ayan, madali na siyang haluin. Ang gagawin natin ngayon, hayaan nating magmantika ang ating gata. Eto, dalawang lata agad. Pupuruhan ko agad to. O, dalawang lata agad ang ilalagay natin.
Saka tayo mag-a-adjust ng tubig. Ito ay four hundred milliliters. Kung dalawang lata ang aking gagamitin, sa tingin ko, mahigit ng konti sa three cups kung tamang aking komputasyon. Kung mali naman, mag-comment lang po kayo at sabihin niyo po. Basta dalawa, bali eight hundred milliliters po yan. So ngayon, tatakpan natin. Siguro in about five minutes, magmamantika to. Haluin natin. Then yung next step. Ito na. Parang ano siya, oh. Nagmantika na. Kala, eh, alam nyo, parang ito gusto ko nang gawing ulam, oh. Ayan, oh. Diyan hihimlay ang ating laing. Okay, dadagdagan ko muna. Since nagmantika na, isang ganito muna, isang lata. Nilagyan ko ng tubig lang yung gata kanina para masimot. Isang lata muna. Konting halo. At ilalagay na natin ang ating laing dyan. Madaling magdagdag ng tubig. Oh, ito na yung ating laing na ating ni-rehydrate. Muli, ayan na siya at tuyo na uli. Make sure tuyo po siya para sumipsip ng gata lahat ng timpla. Hindi po siya basa. Ayan. Ganda nito. Tapos mga hipon-hipon. Alam nyo, kahit Ilocana po si Biron, favorite niya po yan. Okay, so hahaluin nyo lang. Palulubugin natin ang laing. Then pakikita ko sa inyo. Five minutes. Ganda. Naway makita nyo ang laing sa dami ng hipon. Pero naandyan po siya. Sumipsip na ang ating laing. Nakita nyo kung paano nabawasan ang ating sabaw. Yan. So, bago ko kayo bitawan, lalagyan uli natin ng isang latang tubig kasi yan ang magpapalambot. Masarap sa laing ang malambot. Yan ang isang gulay na mahirap kainin pag half cook. Ayan. Okay, huwag kayong mag-alala. May reserba pa ako. Mamaya, pupuruhan natin yan sa ibabaw. Okay, konting halo. Ito na ang may kahirapang parte. Kung mga forty-five minutes, normally pinapalambot ko yung aking laing.
Halo sa ilalim, baka manikit, takip, halo, lalo na yung mga last fifteen minutes ng forty-five minutes. Medyo critical yun. Halo-halo lang kayo kasi baka naman masunugan kayo ng gata. So pagbalik ko, iba na itsura nito, lalagyan na natin to ng gata uli sa ibabaw. Taran! Ako, Diyos ko. Ang bango! Ang bango. thirty minutos. Nagmamantika yung gilid mo. Ayan na, oh. Nagmamantika siya, oh. Tikman natin. Wala namang masama. Sarap niya. Majangjang, pero ang sarap. Sundin nyo lang po yung ating uh, measurement. Garantisado po ito. Marami na pong potluck na napuntahan to. Eh, ma'am po, paano hindi sasarap? Nilagyan nyo ng isang plastic bag na chicharon durog. Ganun ba? Lagyan ko pa ng isa. Ikaw naman eh. Isa pa. Talagang nilalagay ko ito. Magpahapoy na. Garantisado. Maniwala kayo, ang sarap nito. Konting halo. Ano to? Naka thirty minutes, another fifteen minutes na lang to. Kala nyo marami sabaw, patuloy na sisip-sip yan, marireduce yan. Ang huling fifteen minutes natin, nilagyan ko ng isa pang bag na chicharon. Yung alat niyan, swak na swak. Panghuling isang latang gata. Ayan o. Tatakpan natin yan. Ayan na siya. Diyan na siya magkaano. Magiging creamy, nagmamantika, malinamnam. Pag tinakpan ko to, pakikita ko sa inyo. In fifteen minutes, kung ano na ang itsura niya. Eksaktong fifteen minutes. Ang total po ay forty-five minutes. Sa inyo po, pwedeng maging forty, pwedeng maging isang oras. Basta ang importante po, yung nagmamantika na ang gilid at malambot na ang inyong laing. Ito po ay done na. Ito po, yung ating natitirang mga gata na yan, patuloy pa hong lalapot yan. Pag ito ho ay naubusan ng ganyang ano, matutuyo ho masyado. Habang lumalamig to, sisipsipin pa niya ho yan. Ito po ay kagandahan. Ayan na po. Pagbalik ko, ipe-plating na po natin to.
Ang kanin ay umuusok na. At ito na po ang ating napakasarap na laing. Hindi po ba nakakaengganyo tingnan? Ang sarap. Nagmamantika. Yan po ang ating laing ni Mang Bong. Napakasarap. Ilapag natin dito at tayo po'y magpasalamat. Muli, isa na naman pong mapagpalang araw para sa inyo pong lahat. Salamat sa Diyos. Tayo po'y may masarap na laing. Hanggang sa muli, kayo po'y mag-iingat. Salamat po.